Mga lolo at lola, nanay at tatay, may malaking balita po kami para sa inyo. Alam nyo ba na ngayong Hulyo two at twenty-five may nakalaang six na lib at three thousand na cash pension para sa mga piling senior citizens sa Quezon City at buong National Capital Region? Opo, ito po ay bahagi ng mga special pension programs mula sa lokal na pamahalaan at ilang ahensyang sumusuporta sa kapakanan ng mga nakatatanda. Pero teka, hindi lang po ito basta ayuda. Ito po ay regular at planadong suporta para sa mga seniors na nangangailangan. Kaya kung kayo po ay anim na po ang anyos pataas, walang natatanggap na Retires Pension at rehistrado sa inyong barangay bilang senior, baka kayo na ang susunod na tatawagin para tumanggap ng benepisyo. And sa video na ito, ipapaliwanag namin ng detalyado ang proseso, schedule at kung paano ninyo masisiguradong hindi kayo maiwan. Alam niyo po bang libo-libong seniors ang hindi nakakakuha ng pensyon kada taon dahil lang sa kakulangan ng impormasyon o hindi tamang pagproseso ng dokumento? Kaya dito sa channel na ito, tutulungan po namin kayong maintindihan kung paano talaga gumagana ang mga pension program sa Pilipinas mula sa national hanggang sa lokal na antas. Bibigyan din namin kayo ng mga tips kung paano mapapalaki ang benepisyo at kung anong mga papel ang laging dapat ninyong ihanda para hindi sayang ang oras sa pila. Kaya kung gusto nyo pong matutunan kung paano isecure ang inyong kinabukasan bilang senior at paano kumilos ngayon para hindi malate bukas, ito ang video na hindi nyo dapat palampasin. I-like na po ang video na ito kung gusto nyo ng ganitong klaseng impormasyon. Mag-subscribe para hindi mahuli sa susunod na updates. At i-share nyo ito sa kapwa nyo, seniors, para sama-sama tayong maging mas matalino sa ating pinansyal na kinabukasan. Ngayong alam nyo na na may malaking tulong pinansyal na darating para sa mga senior citizens dito sa Quezon City at ibang bahagi ng Hulyo. Siguro ang una niyong tanong ay paano ko malalaman kung kasama ako sa makatatanggap? Paano kung hindi ako taga Quezon City, pero taga Metro Manila ako? May pag-asa pa rin ba ako? Yan po ang mga tanong na sasagutin natin sa buong video na to, kaya relax lang kayo. Uminom ng kape o tsa at pakinggan nyo kami habang isinusulat natin ang kwento ng oportunidad na ito para sa mga tulad niyong ating mga mahal na lolo at lola. Unahin na natin ang Quezon City dahil ito po ang isa sa pinakaaktibong lungsod sa pagdating sa pagbibigay ng ayuda at pensyon sa mga senior citizens. Sa ilalim ng Social Services Development Department L A I, ipinatutupad nila taon-taon ang Local Social Pension Program kung saan five hundred kada buwan ang ibinibigay sa mga kwalipikadong senior na walang natatanggap na ibang pensyon gaya ng I S A S, G I S o iba pang regular na kita. Kung kukwentahin mo, abot ito sa anim na libo sa loob ng isang taon. At tayong Hulyo two at twenty-five ibibigay nila ito lumsom para mas mabilis at mas makabawas sa pila at gastos ng mga seniors sa pagpunta sa payout site.
Kung, kung kayo ay taga at rehistrado bilang senior citizen sa inyong barangay o sa Office for Senior Citizens Affairs, O S C A, at kung wala kayong natatanggap na regular na pensyon, malaki po ang tsansa na kasama na kayo sa listahan. Pero teka, alam naming hindi lang taga Quezon City ang nanonood. Kaya para sa ibang taga Metro Manila, kabilang ang Maynila, Caloocan, Valenzuela, Taguig, Mandaluyong at iba pa, may magagandang balita rin. Marami sa mga lungsod na ito ay meron ding sariling local social pension programs. May ilan na nagbibigay ng three thousand taon-taon gaya ng sa Maynila, at meron ding quarterly payout depende sa budget at bilang ng mga benepisyaryo. Hindi man kasing laki ng national pension ng E S A na P H, Surao hanggang P H kada buwan. Ang halaga ng local pension ay malaking bagay na rin lalo na kung iniipon para sa gamot, bigas, kuryente at pamasahe. Sa totoo lang, yung five oh na yan kada buwan ay minsan ang nagiging lifeline para sa maraming senior na wala nang inaasahang regular na kita. Ngayon, siguro ang susunod niyong tanong ay, eh paano kung hindi pa ako nakatanggap kahit isang beses? Pwede pa ba akong makasali? Opo, pwedeng pwede pa, pero kailangan niyong siguraduhin na kumpleto ang mga dokumento niyo. Kadalasan po ang mga hinihingi ng O S C A ng C ay kopya ng inyong birth certificate o valid yin na nagpapatunay ng edad, barangay certificate na nagpapatunay ng residency at kung maaari, affidavit na nagsasabing hindi kayo tumatanggap ng anumang pensyon mula sa ibang ahensya. Importante ring alalahanin, mga lolo at lola, na ang pagiging updated sa inyong senior citizens ay isang malaking tulong. Kung matagal na iyang iinyo at hindi pa napapalitan, baka kailangan niyong magpa-update dahil may mga lungsod na bago lang ulit nagre-renew ng senior aids para sa two at twenty-five, lalo na yung mga may gear code at database tracking. Ito ang ginagamit ng mga rig para i-verify kung kayo ay aktibong senior citizen sa kanilang listahan. Ngayong malinaw na kung sino ang maaaring makatanggap, pag-usapan naman natin kung kailan at saan ito makukuha. Ayon sa mga advisory ng ilang lungsod, ang pay mga pensyon ay gaganapin simula ikalawang linggo ng Hulyo hanggang unang linggo ng Agosto. Pero depende po ito sa inyong barangay. May mga barangay na magsasagawa ng house-to-house distribution para sa mga senior na may kapansanan o bedridden, habang ang iba naman ay may mga payout sites, gaya ng covered court, senior center o mismo sa barangay hall. Tulad po ng dati, para makuha ang inyong pensyon, magdala po kayo ng inyong senior citizen barangay certificate. At kung minsan ay hinihingan din ng O S C A, registration slip o kahit photocopy ng inyong E, may ilang lugar na nangangailangan ng companion o representative kung kayo ay may sakit. Kaya siguraduhin din pong may authorization letter ang inyong kasama kung hindi kayo makakadalo sa personal. Alam niyo po, marami kaming natatanggap na kwento mula sa mga senior na nakakuha ng pensyon pero hindi alam kung saan gagamitin. Ang iba'y naguguluhan kung ipunin ba gagamitin sa bigas o ilalaan sa gamot. Kaya mahalagang pag-usapan din natin ngayon kung paano ninyo mapapakinabangan ng husto ang benepisyong ito. Halimbawa, kung kayo po ay may maintenance na gamot kada buwan, magandang ideya po na unang-unin ang gamot. Dahil kung hindi kayo makainom ng maintenance medicine, baka lumala pa ang sakit at mas mahal pa ang gasto sa ospital. Kung sobra pa ang inyong natanggap, maaari kayong magtabi ng kahit five para sa emergency fund. Yung tipong hindi ginagalaw hanggat hindi sobrang kailangan. Alam naming mahirap mag-ipon, lalo na kung maliit lang ang kinikita. Pero kahit piso-piso ay pwede nating simulan. Dito rin po natin mapapansin kung gaano kahalaga ang tulong ng gobyerno kahit kaunti lang basta't nagagamit ng tama at may disiplina. Mahalaga rin pong pag-usapan kung paano tayo makakaiwas sa mga scam o panlilinlang, lalo na kung may cash payout. May mga ulat na may mga pekeng taga-barangay na naniningil ng processing fee o kaya ay nanghihingi ng donasyon kapalit ng mabilis na pagproseso. Paalala lang po, ang anumang pensyon o ayuda mula sa gobyerno ay libre at walang bayad. Huwag po kayong magbibigay ng kahit piso kung may nanghihingi sa inyo. I-report po agad sa Oscar o sa Yavi kung may nanloloko. Kung kayo naman po ay hindi taga Quezon City o wala pang pensyon, huwag kayong mawala ng pag-asa. Tuloy-tuloy pa rin ang pagpapalawak ng Universal Social Pension Program ng national government. Sa katunayan, target nila na sa susunod na dalawang taon halos lahat ng senior na walang ibang pensyon ay makakakuha na ng regular N A B kada buwan mula sa Y A I. Pero habang hinihintay ito, magandang oportunidad na samantalahin natin ang mga lokal na programa gaya nitong anim na lib at three L zero zero cash grants sa mga lungsod. Kaya tong Hulyo, gawin po nating misyon na kumpletuhin ang ating requirements. Mag-follow up sa barangay at i-check kung kailan ang payout sa inyong lugar. Kung may kapitbahay kayong senior na hindi marunong magbasa o walang cellphone, tulungan po natin sila. Sama-sama nating iangat ang kabuhayan at kaalaman ng ating mga nakatatanda. Minsan niya po may isang lolo kaming nakausap mula sa Caloocan. Ang sabi niya, akala ko na ako kasali kasi matagal na akong hindi nakakatanggap. Pero isang araw, may tumawag mula sa barangay at sinabing may three layero daw ako. Halos maiyak ako. Nakabili ako ng gamot, itlog at bagong tsinelas. Simpleng tulong pero malalim ang epekto. Ganyan kalaking bagay ang maibibigay ng tamang impormasyon at tamang gabay. Sa huli, mga mahal naming lolo at lola, ito pong mga benepisyo ay hindi lang pera. Isa itong pagkilala sa inyong kontribusyon sa bayan, sa inyong sakripisyo bilang magulang, manggagawa at mamamayan. Kaya't karapatan niyo pong makinabang dito hindi lang dahil sa edad ninyo, kundi dahil nararapat lamang kayong pahalagahan. Kaya kung kayo po ay nanonood pa rin hanggang ngayon, saludo kami sa inyo. Sana po ay marami kayong natutunan at na-inspire na gawin ang mga hakbang para hindi kayo mahuli sa schedule ng pensyon. O huwag yung mahiyang magtanong sa inyong barangay o OSCA. At kung kailangan nyo ng tulong o gabay, mag-comment po kayo sa baba nang gusto ko rin ng pensyon at babasahin po namin yan para matulungan kayo. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video na ito kung nakatulong ito sa inyo. Mag-subscribe sa aming channel para sa mga susunod na updates at i-share ito sa inyong mga kaibigan at kamag-anak na senior para sabay-sabay tayong umangat at maging mas matalino sa ating pinansyal na kinabukasan. Muli, maraming salamat po sa pagtutok. Mabuhay ang lahat ng senior citizens ng Pilipinas. Alam niyo po, habang patuloy tayong nagbibigay ng impormasyon sa mga ganitong programa, hindi rin natin dapat kalimutan ang kahalagahan ng aktibong partisipasyon ng mga seniors mismo sa bawat komunidad. Kaya kung kayo po ay kasapi ng Federation of Senior Citizens Association sa inyong barangay o lungsod, makakatulong po kayo sa pagbabahagi ng updates sa inyong mga kapwa senior citizens. Minsan may mga hindi na nakakalabas ng bahay, walang cellphone o walang Facebook. Kaya malaking bagay ang pagdadala natin ng balita sa kanila. Sa ganitong paraan, hindi lamang tayo nakikinabang, nagiging tulay rin tayo ng tulong para sa iba. Isa sa mga madalas naming marinig na katanungan ay kapag ba tumanggap ako ng local pension, hindi na ba ako makakasama sa national pension? Ang sagot po ay hindi po ito conflict. Sa ngayon, marami pong lungsod ang nagbibigay ng local pension habang ang national government ay may sarili ring listahan ng beneficiaries para sa E S V Social Pension na kasalukuyang nasa one point two kada buwan. Ibig sabihin, kung kayo ay kabilang sa dalawa, maaaring sabay niyong matanggap ang parehong benepisyo hanggat pasado kayo sa kriterya ng bawat programa. Kaya napakahalaga na kumpletuhin niyo pareho ang mga application o registration form para hindi kayo maiwan sa alinang listahan.